Nandito tayo ngayon sa Sablayan Food Processing Facility dito sa Sitio Punta, Barangay Poblacion. At kasama natin ang ating mga kapatid mula sa Pinagpalang Mangingisda ng San Nicolas SLP Association. Ito ang ating project recipient ng Sustainable Livelihood Program sa ilalim ng Department of Social Welfare and Development. Kasama natin ang big boss ng SLP dito sa bayan ng Sablayan, si Sir Pax Oximas. Itong ating ginagawa ay isa sa mga proseso ng pagbobote ng pusit. Ito na ang ating produkto, Likas Mindoro Bottled Squid. Ang maganda dito ay ang ating mga kababaihan ang siyang may panukala ng proyekto. At sa tulong din, bukod sa DSWD, ay ng ating World Wide Fund. So, palagay ko ay masarap, masustansya, at higit sa lahat ay abot kaya ang presyo ng produkto ng ating mga kababaihan.
Kami po ng Pinagpalang Mangingisda ng San Nicolas SLP Association ay lubos pong nagpapasalamat kay Mayor Bong Marquez sa tulong po na binigay niya sa amin. Ay sa pamamagitan po ng DSWD, pinagkalooban niya po kami ng malaking halaga, nakapagbili po kami ng mga equipment na ginagamit po namin dito sa aming pasilidad na ginagamit. Malaki po ang nabago sa aming hanapbuhay ng mga kababaihan. Dati po wala kaming trabaho, ngayon po meron na, nakakatulong na po kami. At lubos-lubos po kami nagpapasalamat sa LGU, kay Bong Marquez at sa WWF po.
Kami ang Pinagpalang Mangingisda ng San Nicolas SLP Association. Iba ka sa Sablayan!